Meron ng blanket ban on all POGOs, Philippine Offshore Gaming Operations. Wala na. Ito kasi si Digonggong, mga kotsero.
Ay, sige.
Eh, nung panahon niya, sabi niya, POGOs are clean, POGOs are clean.
Bakit? Hindi ba totoo? Nung panahon ba ni Tatay Digong, may nakikita ba kayong nagpo-promote ng online casino ng mga content creators, vloggers, streamer? Kung meron man, mga idol, pakita nyo sa akin. Magdi-delete ako ng page ko kapag may nakita kayo sa panahon ni P R R D, may nag-promote ng mga sikat na content creators, influencers, para sa mga naniwala na wala na po ang POGO dahil po sa administrasyon ni P B B M, eh mahiya-hiya naman po kayo. Alam nyo po ang pinagkaiba sa panahon po ni P B B M at sa panahon ni P R R D? Pareho lang na merong POGO. Ang maganda lang kay Tatay Digong, pinapakita niya sa taong bayan kung magkano ang nakokolektang tax ng gobyerno dito po sa POGO. Ngayon, pinapalabas nyo na wala na ang POGO. Kamusta naman po yung tax ng I G L? Sinasabi po nila na wala na daw po ang POGO. Pero ito lang ang tanong ko dyan. Bakit hanggang ngayon may nagpo-promote pa rin ng online casino mga content creators, influencers, streamers sa social media? Yo, what's up mga Lods? It's Miguel Pepz T V. Welcome back po sa ating channel. Ito na naman po tayo. Meron naman po tayong panibagong tatalakayin about po dito sa POGO. Wow! Nakakabilib naman po talaga si P B B M. Biruin nyo, autoban ang POGO daw po sa ating bansa. At eto nga po, syempre, nagdunong-dunungan na naman po yung mga vlogger nila. Susupalpalin lang po natin at ipapamukha po natin sila kung gaano po sila kasusyunga. Sabi po kasi dito, autoban na daw po ang POGO. Oh, pakinggan nyo po mabuti ha, kung gaano po sila kasinungaling ha.
So, ngayon, mga kotsero, meron ng blanket ban on all POGOs, Philippine Offshore Gaming Operations. Wala na.
Wow, wala na daw. Bravo naman talaga to, si Coach. Ang galing mo talaga, Coach. Idol na idol kita. Wala na daw ang POGO sa ating bansa. Yay, tayo dyan. Ako'y isang masaya dyan eh. Dahil eh, wala na po dapat ang mga nagpo-promote ng mga content creators, influencers, streamers ng online casino. Kasi di ba yan ang tinutulak nyo about sa POGO? Binan na daw po mga idol. Wow. So eto, tuloy pa natin. Nakakatawa talaga.
Wala na, mga kotsero. Which means, mga kotsero, dapat ang next step, may trabaho ngayon ng lower house at ang ating legislative.
Wow. Nag-uutos pa. At trabaho dapat ang lower house.
Ang trabaho nila ngayon, mga kotsero, is to repeal Pogo Taxation Act.
Ay, sige.
Ito kasi si Digonggong, mga kotsero. Eh, nung panahon niya, sabi niya, Pogos are clean, Pogos are clean, brot, brot.
Bakit? Hindi ba totoo? Nung panahon ba ni Tatay Digong, may nakikita ba kayong nagpo-promote ng online casino ng mga content creators, vloggers, streamer? Di ba totoo? Di ba malinis naman talaga? Wala kayong makikita. Kung meron man, mga idol, pakita nyo sa akin. Magdi-delete ako ng page ko kapag may nakita kayo sa panahon ni P R R D, may nag-promote na mga sikat na content creators, influencers. Yan mga idol. Isend nyo sa akin. Magdi-delete ako ng page ko kapag meron kayong nakita. twenty twenty-three, mga idol, dyan po naglabasan ang mga online casino app, mga idol. Una dyan yung PhilWin, PhilBoss, sixty-three Win. Di ba nga tinalakay ko na ito? twenty twenty-three na sobrang laganap na mga idol. Sinita ko po si Awit Gamer, si Whamos, sila Boy Tapang. Ang dami ko pong mga tinalakay dito pero wala pa rin pong ginagawa itong administrasyong ito. Tapos palalabasin nila, ban po yung POGO sa ating bansa. Magugulat po kayo sa aking i-reveal sa huli.
Ano nangyari? Nagkaroon ng human na trafficking, nagkaroon ng torture, money laundering, et cetera. Nagkakapatayan pa sa loob ng Pogo.
Wow. So sa panahon ni Tatay Digong nangyari yan? Di ba may pinag-aralan ka naman? Dapat alam mo kung anong ginawa ni P R R D dyan po sa POGO. At yung mga sinasabing human trafficking, money laundering, et cetera, et cetera. Bakit wala namang naibalita nung time na yon? Dahil tinatago ba? O ngayon lang pinalabas kunyari na merong nangyaring ganun sa POGO?
Kidnapping, and all of that B S na pumasok sa Pilipinas.
Kidnapping pa.
In spite of all of that, itong si Digunggong, pumirma siya ng batas, which in effect legalized Pogos in the Philippines kasi pumirma siya ng batas that will tax yung Pogo.
Oh, hindi natin yan itatanggi mga idol. Totoo yan. Nilegalize ni P R R D ang POGO. Bakit? Para isalba tayo sa panahon ng pandemya. At bago pinahintulutan ni Tatay Digong yan, ano ang dapat nilang requirements? Susunod sila sa panukala o sa batas ng PAGCOR. Anak ng tinapay, para naman tayo grade one ito. Paulit-ulit nating pinapaintindi sa kanila na dapat may utak naman, di ba? Nakapagtapos naman, di ba? Di ba magaling naman magsalita? Pa-English-English pa nga, di ba? Pero bakit hindi mo maintindihan? Panahon ni PNoy, meron ng POGO. Magkano ang nakokolekta nilang tax? fifty-six million twenty fifteen, panahon niya ni PNoy. Pero panahon ni Tatay Digong, nung inilegalize niya ito at dapat sumunod siya sa PAGCOR, ang nakolekta nilang tax natin, alam mo kung magkano? Di ba dapat alam mo yan? Matalino yan eh. five point seven three billion. Hindi million, ah, billion. Tapos, nung twenty twenty, ito ang malupit dyan mga idol. Alam nating lahat dahil pinapaalam sa atin ni Tatay Digong kung magkano ang nakolekta nilang tax dito sa POGO. twenty twenty mga idol, twenty-eight point seven billion revenues from POGO ang nakolekta po.
Tapos, eto pa ha, hindi pa po dyan nagtatapos. thirty-two billion twenty twenty-two after signing the R A eleven five ninety. Anak ng tinapay, coach. Di mo alam yan? Lantaran sinabi ni Tatay Digong yan eh. Di ba meron silang palabas lagi, transparent yung administrasyon niya. Kung ano ang nakokolekta ng gobyerno, pinapaalam sa ating lahat. Eto ang malupit dyan mga idol. Sa panahon na ito, alam nyo ba kung magkano ang tinatax ng POGO sa panahon ni P B B M? Oh, di ba sabi niya autoban na? Dito kayo magugulat dahil ito na, nagpost na po yung idol ninyo sa PhilHealth. Yung may malasakit sa ating taong bayan na si Risa Hontiveros. Sabi niya dito, maraming salamat sa lahat ng mga victims, survivors, whistleblowers at government agencies na nakipagtulungan sa aming investigasyon sa Senado para mabunyag ang kababalaghang nakapalibot dito sa POGO. We owe you this victory. Wow, victory! Panalo naman pala dyan! Kasi nga daw po wala nang POGO eh. To all Pogos, legal o illegal, goodbye. Pinalalabas nila na goodbye na daw ang POGO. Pero ang totoo niyan mga idol, nagpalit lang naman pala ng pangalan itong POGO. Pakita ko sa iyo, Coach Jared at Ma'am Risa ha. Pasintabi po sa inyo. Baka matauhan kayo eh. Akala nyo kasi, porket eh, nakaganto lang po tayo mag-vlog dito, eh wala tayong ganto. Pero eto, madali lang naman po natin matuklasan yan dahil makikita naman natin yan sa mga post. Editorial from POGO to I G L. Eto ang bagong pangalan ng POGO mga idol. Ano yung sabi ni Risa Hontiveros? No more POGO? Ito ang katunayan dyan. Sabi po dito mga idol, Alejandro Tengco, PAGCOR's Chief Executive Officers and Chairman, had gone to a global gambling summit in the world's gambling capital, Las Vegas, Nevada, in the U S. State gaming operators and regulators, Philippines Amusement and Gaming Corporation, PAGCOR, may have solved the controversy surrounding POGOs or Philippine Offshore Gaming Operators through a change in nomenclature and acronym. So, Tengco had also chosen Global Gaming Industry publication Inside Asian Gaming to break the news on that name and acronym change. In an exclusive interview at the recent concluded Global Gaming Expo or G two E Summit in Las Vegas, Tengco reported that PAGCOR will use the term I G L or Internet Gaming Licensee for all offshore gaming companies that will be accredited or issued a license to operate in the Philippines. Kamusta na, Coach? So, nandyan pa rin yung POGO, pinalitan lang yung pangalan to I G L o Internet Gaming Licensee. This is the first time we are announcing this publicity. We will be using this new expression, I G L, from now <laughs> on. Inside Asian Gaming quoted in its October eleventh report.
Wow, bravo! Total ban ng POGO. Total ban pala yung name. So may papakita pa ako sa inyo mga idol. Dito po mapapatunayan na nag-change name lang naman po talaga sila. So eto mga idol, oh, post po ito twenty-one hours ago. Lunar Tan Filoga. Wala na daw Pogos. Pero is this true that it has changed only its name? Eto na mga idol ang hinihintay ninyo. List of Internet Gaming License, Offshore Gaming Licensing Department. Ayan po mga Lodi. Same na same pa rin po kung ano po yung accredited ng PAGCOR na pinahintulutan po nila sa POGO. Ito pa rin po yun daw mga idol, sabi po dito sa post. Name of licensee sa provisional license mga idol at saka yung A, irregular license. Kung mapapansin nyo dito mga idol, ito yung mga pinahintulutan o inaprubahan, kung hindi ako nagkakamali, ng PAGCOR nung panahon po ni Tatay Digong. Pero nandito pa rin po nananatili. Pinalitan lang daw po ng I G L o Internet Gaming Licensee. Bravo naman! So, kamusta na, Coach? Nag-change name lang naman pala. Akala ko totally banned na ang POGO sa ating bansa. Kayo na po bahala mga idol kung kanino kayo maniniwala. Basta yung aking pinapakita sa inyo, eh meron po talagang resibo. Sinasabi po nila na wala na daw po ang POGO. Pero ito lang ang tanong ko dyan. Bakit hanggang ngayon may nagpo-promote pa rin ng online casino mga content creators, influencers, streamers sa social media? Kung wala na talaga ang POGO, bakit nananatili pa rin sila dito? Tinuturo nyo ang pasimuno ng mga ganto eh si P R R D dahil sa POGO? Kung totally ban, bakit nandito pa rin sila? Pakita ko lang sa inyo ha. Eto ha, actual po ito. Pinuntahan ko ang page ni Awit Gamer. Nagla-live pa rin po siya ng online casino. Umuulan daw po ng max win. Kamusta naman, coach? four hours ago, nagma-max win, nagja-jackpot ng five M daw po. Oh, si Awit Gamer. Akala ko ba wala na? Diba? Ito lang naman talaga ang basehan dyan. Kung totoong si P R R D ang may dahilan ng ganto online casino, bakit sa panahon ni P B B M, sinabi nyo pang ban na ang POGO, eh nananatili pa rin sila dito? Para sa mga naniwala na wala na po ang POGO dahil po sa administrasyon ni P B B M, eh mahiya-hiya naman po kayo. Alam nyo po ang pinagkaiba sa panahon po ni P B B M at sa panahon ni P R R D. Pareho lang na merong POGO. Ang maganda lang kay Tatay Digong, pinapakita niya sa taong bayan kung magkano ang nakokolektang tax ng gobyerno dito po sa POGO. Ngayon, dahil tinago nyo na, pinapalabas nyo na wala na ang POGO, kamusta naman po yung tax ng I G L? Nagtatanong lang naman po ako ha, sino pong nakikinabang dyan ngayon? So hanggang dito na lang po mga idol. Sana po mapaabot nyo kay Coach na napakatalino, ang ganda-ganda pa ng postura, tapos tayo nagpo-polo shirt lang pag nagbablog, minsan nga nagsasando pa. Pero meron tayong ganto. Hindi natin tinatago ang katotohanan sa taong bayan. Hanggang dito lang po, stay safe and God bless you all. Peace bomb.